What's up guys? Nami diri sa Payag. So first time na mo diri magbanding diri sa Payag mga ka-vlogs nga kaming upat. So magbliso sa mi sa food. Tara mga unta ninyo.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father. Salamat Lord sa imong gipangatag nga pagkaon, Lord. Bendisyon ang pagkaon, Lord, kapag Lord. Lord, salamat Lord sa imong gipangatag nga grasya. Lord, ug makaon, Lord. Ang tanan ng mga pinagis, di kami ginawa.
Amen.
Thank you, Lord.
Kanya ang mga tangkal mga ka-vlogs and nasa si Sargobs. Si Sargobski. Sargob. <laughs>
Butang na gyud, di man ay hanggang.
Tara mga ka-vlogs, mga ono sa ta.
Ato ini. Na alkansi sa ato ron.
Malamig snack guys. Relax na lang ni, relax.
Ah, wala man pa.
Relax may kadali kay after ani relax na mo bunog na sa mis trabaho ani.
Wala.
Kaya tarong anak uy.
Tarungan tan
Wala din.
Bitaw ko ay nag white hair si Papa.
Pakuha mo gani ko.
Dagong kayo.
Payong. Pagpayong ging. Ang wala sa ming nga to sa payag na mo mga ka-vlogs. Kay malamig. Malamig ka na na ang lawog sa mga manok. Pero tara dai. Hi, Ging.
Si Sargob sama pa.
Oy.